Hindi ako namamangka sa dalawang ilog, kundi inaasahan ko na ako ang maging ilog kung saan nagtatakbo ang lahat ng tubig. Ako yung uh, ikalabing siyam na kandidato na pumila para sa senador. Ako'y pumila uh, sa ilalim ng dati kong partido, Nacionalista, pero hindi po ako kaalyado ng anumang pangkat, anumang uh, sektor, anumang grupo. Kaya tinataya ko na ako'y uh, mananatiling malaya at matatag. Sa inyong lahat, sisikapin kong uh, sagutin ang inyong mga tanong, pero hindi ko alam lahat ng sagot. This is a work in progress. This is the first time I've ever done this. But uh, I have not resigned my old party, the Nacionalista Party. And uh, uh, the only um, thing is that I uh, will not constitute a part of the administration allowance uh, alliance to allow me to, uh, to work together with every sector, to be able to cross the line and to get things done. So, eto po ang aking uh, pinipilit gawin.
Hi, ma'am. Good morning. Ma'am, pero um, ah, can we just be clarified?
Apa.
So, yung tama bang sabihin na nag-beg off kayo sa endorsement ng administration coalition?
Ah, ganun na nga. Kasi baka magkaroon ng uh, iba't ibang kulay at uh, hindi uh, maari masara yung pinto sa iba't ibang sektor. Mas maigi na. Alam naman natin ang halalan, madugo, mainit, uh, mabagsik ang usapin, mas mainam na na wala akong kalaban. Ayoko kasi ng uh, ganun. Ang nais ko talaga, hindi tumahak ng dalawang ilog, kundi maging yung iisang ilog, ang malaking tubig, ang dagat kung saan magtatakbo lahat ng uh, ilog. Para makausap natin lahat ng sektor, tatayo ako ng uh, mag-isa.
Mm-mm. Pe-
At uh, yung N P, dati ko na kasi partido yon at uh, wala naman tayong uh, nakikitang uh, sabit sa hinaharap.
Opo, pero Sen, bago po yun, nagkausap muna kayo ng presidente na i-discuss niyo po ito sa kanya.
Wala nangyari kasi, sabi niya, ah, ah, paano ba ito kung magkaroon ng, uh, siyempre, yung banatan kapag uh, eleksyon, di ba? Birahan, may laban-laban. Eh, napaisip ako eh. Sabi ko, eh paano kahit hindi ako ang magsalita ng maanghang o mag-insulto o kutyain yung sino man, Okay lang yun. Ako kaya kong uh, hindi gawin yun kasi hindi naman ako uh, palaaway. Sabihin na na ako'y uh, matapang o di kaya mataray pa. Okay lang. Pero hindi talaga ako palaaway. Eh baka hindi ko matiis kapag uh, maanghang na yung sinasabi tungkol sa iba pang sektor. Sabi naman ng aking kapatid, okay lang, naintindihan naman niya. Lagi naman ako pasaway noon pa, nung bata pa kami. Kaya sabi ng kapatid ko, ayos lang, susuportahan pa rin ako. Ako naman, di naman kami kailanman nag-aaway. Hindi naman kami uh, nagsasagutan o nagkakainitan. Ang uh, amin lamang, eh talagang ito eh, Uh, paniwala ko na higit ako makakatulong sa kanya at hindi siya malalagay sa alanganin. Ganon din ang iba pang mga pangkat, baka mag-alangan sila sa akin at kung ano-ano pa maisip, mas maigi na na wag nang mag-alyansa. Hindi ako namamangka sa dalawang ilog, kundi inaasahan ko na ako ang maging ilog kung saan nagtatakbo ang lahat ng tubig.